Ano man ang iyong mga pinagdadaanan, gaano man kabigat ang suliranin, kaibigan, lahat ng yan ay mayroong kadahilanan. Basta't maniwala, magtiwala kang kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya wag na wag ka mawawala ng pag-asa. Ano man ang mangyari ay may dahilan pa rin para magsaya at ipagdiwang ang ganda ng buhay. Tandaan mo kaibigan ko, na kaya mo yan. Sa bawat pagsubok ay mayroon kang maaasahan. Ga-dagat, ga-bundok man ito aking kaibigan, lahat ng yan ay mayroong kadahilanan. Basta't maniwala, magtiwala kang kaya mo yan. Kaya mo yan. Kaya wag na wag ka mawawala ng pag-asa. Ano man ang mangyari ay may dahilan pa rin para magsaya at ipagdiwang ang ganda ng buhay. Tandaan mo kaibigan ko, na kaya mo yan. Kaya wag na wag ka mawawala ng pag-asa. Ano man ang mangyari ay may dahilan pa rin para magsaya at ipagdiwang ang ganda ng buhay. Tandaan mo kaibigan ko, na kaya mo yan. Kaya kaibigan ko, ngiti naman dyan.